Sa mga estudyante, huwag ho natin kalimutan ang ating mga magulang. Alam nyo, kami po mga magulang, halos lahat po kami nagpapakamatay magtrabaho para mapaaral ang aming mga anak. At wala po tayo sa mundong ito kung hindi po dahil sa ating mga magulang. Pasalamatan po natin ang ating mga parents. Palakpakan po natin ang ating mga parents.
Laking tuwa ko na po noon na pumunta pa rin po siya sa amin. Kasi yun nga po, dahil busy po siya, laking pasasalamat ko po na binigyan niya po kami ng oras po sa importanteng araw po ng aming buhay.
Sobrang nakaka-flattered po na ang isang senador po pumunta po sa malayo sa isang Polytechnic University po, kung saan po ako nag-aaral. Masaya din po na makakita ng isang senador.
Senator Bong Go, maraming maraming salamat po sa pagpunta po sa aming paaralan ngayon sa araw po ng aming pagtatapos. Maraming salamat din po sa pagbabahagi niyo po ng mga proyekto niyo po. Dahil po doon, inspire po ako at kami na gumawa rin po ng mga proyekto o programa na makakatulong po sa iba, kagaya po ng ginagawa niyo.
Kayo po yung naging instrumento ni God para tulungan yung mga mamamayan. Maraming maraming salamat sa pagpunta niyo po dito sa aming paaralan at palagi po kayong mag-iingat at maraming salamat. God bless po.
Mga kababayan ko, bago ko makalimutan, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga guro. Happy Teacher's Day po. Happy Teachers Month po. Palakpakan natin ang ating mga guro. At sa mga estudyante naman po, hindi pa po nagtatapos ang inyong buhay dito pag after graduation. Marami pa kayong challenges na harapin sa buhay ninyo. At yung pinag-aralan niyo po rito sa PUP, dalang-dala niyo po yan. Ngayon, dala niyo yan sa inyong pagtanda, ang inyong edukasyon. Yan po ang hindi mawawala, edukasyon. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo po sa inyong lahat. Dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. To the graduates and to the parents, maraming salamat po sa inyo. At tandaan niyo po, mga kababayan ko, mahal na mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat po.